Kumusta kayo mga tol? Welcome back to my channel at welcome back to another vlog. So for today's vlog, ayun, install natin itong swing arm na ito, no? Kung natatandaan nyo nun sa huling vlog ko to, yung in-unbox ko to. So di ba sabi natin gagawa natin ng content. At ito na nga, ikakabit natin ito. At sabi ko rin doon na itong nabili kong swing arm, mga paps, ay pang XRM 125. So merong konting adjustment na gagawin dito sa pag-install ko nito. Ayan, pang XRM 125. Kaya ayan, panoorin nyo kung paano ko gagawin. So bago yan, syempre kailangan natin kalasin muna yung gulong, yung kung ano yung mga nakasagabal sa kanya bago natin ikabit yung bago, no? So kalasin muna natin. So ito mga tol, natanggal na natin siya. Ayan. Ito yung swing arm natin na stock. And ito, tanggalin muna natin to. Kasi hindi na rin naman magagamit to dahil wala kang ganito dun sa bago. Hindi siya pwedeng lagyan. So ito yung sinasabi ko na kailangan nating i-convert. Ito yung bago naman natin, no? Ngayon mga paps, ito yung mag-a-adjust tayo ng konti. Kasi tingnan nyo to, yung bushing nito is malaki yung butas. Literal na pang XRM 125. Kasi mas malaki yung ehe ng XRM 125 compare sa 110. Ayan o. Diba? Maliit. Ang tendency niyan kapag nilagay natin yung ating bolt, ito yung bolt natin. Ayan, ito yung bolt natin. Pag nilagay natin siya dito, ayan, maalog, diba? No, pwedeng masira agad yung bushing, pwedeng sirain niya agad yung bushing, or pwede ring mabalian kayo ng ehe. Kasi pag arangkada may pwersa yan eh. So papalong ganun yan. Pwedeng kung ano dun sa dalawa yung mauuna. At isa pa, ito, yung brake stopper ng o brake arm ng ating motor is nandito. Ang XRM naman is naandito, malayo, nasa malayo. So ang ginawa ko dito mga tol, nagpasadya ako ng brake suspension. Ano ba tawag dito? Basta brake arm bracket, ayan. Ito yung ilalagay natin dito. Dito. Ayan. Para may kabitan yung ating disc brake, no? So yun yung aking pinasadya. So gumawa lang ako ng flat bar, ayan. Flat bar lang yan, tapos pininturahan ko lang ng itim para medyo aakma siya dun sa kulay silver. Tapos naman, yung dito naman mga paps, yung sinasabi ko kanina na mas malaki yung butas ng bushing ng XRM 125 compare sa 110. Ngayon, ang ginawa ko is nagpasadya rin ako ng bushing. Ito. Nakita niyo yan, no? Ayan. Nagpasadya ako ng bushing, nasakto lang siya dito. Ayan. Para kapag nilagay natin tong ehe, no, ayan. Okay na siya, fit na siya. Gagalaw man siya konti, pero pag hinigpitan yan, mawawala na yan, no? Ayan, so nagpasadya ako nito. Pwede niyong gamitin mga paps, yung, alam niyo pag bumili kayo ng shock, tapos brand new yung shock. Merong shock bushing ano doon. Parang ganito siya kaiksi. Na pwede naman dito, pasok dito. Ang problema nga lang, mas maiksi siya, no? Papasok siya rito pero mas maiksi. Hindi niya sasakupin yung buong butas. Ang tendency naman ng pwede mangyari, pwedeng pumasok yung ano, yung chassis, yung bilog papasok dito. So yun ang naisip ko kaya hindi ko siya ginamit. Na nagpasadya talaga ako ng bushing. So dalawa yan. Siyempre kabilaan, ayan. Ito yung ilalagay natin dito pagkasalpak natin doon, no? So tara, salpak natin. Ah, meron pa pala. Yung ano naman dito, yung bolt dito, ng axle bolt. Yung sa stock is mas maliit, mas maiksi. Hindi na natin din siya magagamit. Ayan, bitin. 'Di ba? Bitin. So hindi na tumagos. Meron ako dati dito na meron ako mas mahaba. Kaya lang ito yung galing sa DL150. Kasabay ito nung nabili ko sa Mags, no? Ito yung nandun sa loob ng Mags. Nakalagay ito. Kaya tinabi ko siya, baka sakaling magamit ko na, pwede nga natin gamitin dito. Ang problema nga lang, medyo mas mahaba ng konti. Konti lang naman. Ayan. Pwede na nang, lalagyan ko na lang siya ng washer dito or spacer. And then, sa kabila, ganun din. Para hindi na siya sumobra. Kasi tatama sa tambucho to eh. No? So, kailangan nating lagyan ng spacer. So, ayun, ikabit na natin to.
So ito na siya mga paps, no. Ayan, ngayon ilalagay na natin yung bushing. Yung pinasadya natin na bushing. Pero bago natin ilagay, lalagyan natin siya ng grasa, no? Lalagyan natin siya ng grasa para kung magkakaroon man siya ng friction sa loob, hindi agad mauubos yung ating bushing. No, para hindi niya rin kainin yung bushing natin. Ayan, ito kasi yung buhay ng bushing. Kailangan talaga merong grasa. Lagyan natin dito, tsaka dito. Oh, ayan. Okay. Lagyan natin. Tas dito, pagkatapos nito sa kabila naman. Kabilaan, syempre kailangan pantay. Ayan. And then kabila. Ayan, no. Ito yung lalagay ko sa kabila. So yun, nalagyan ko na siya parehas. And then lalagyan na natin tong ehe. So ito pa rin yung dati, mga paps. Ayan, ito pa rin yung dati na nakalagay dito. Lagyan din natin ng grasa to. Grasa. Dito. Ayan. Ayan. So yun mga paps, napasok na natin siya. Ayan. No. Ang ano lang dyan, eh, hindi natin muna siya pwede higpitan para ayos yung pagkakalagay natin dito, no? Para kung meron mang kailangan natin luwagan, hindi natin luwagan ulit. So mamaya na natin siya higpitan. Ang importante pumasok na siya, no? So next naman dito sa likod. So dito naman tayo mga tol, no? Ayan. Yung shock niya is medyo lumayo ng onte. At the same time, hindi na siya yung kagaya ng dati na may stud, may nakatanim na bolt. Nice, ito, kailangan mo talaga ng bolt and nuts. So buti na lang meron tayo. Ito, kasi kasama to dun sa nabili kong shock extension. So ito yung gagamitin natin. Ayan. Ito, pwede natin higpitan to.
So yun, okay na. And then kabit na natin yung gulong. So, bago muna pala ikabit natin yung gulong, lagay muna natin tong ito, no? Dito siya nakalagay. Ito. Ito yung gagamitin kong tornilyo. Ayan. Medyo mas malaki siya kasi parsado yun eh. So kailangan natin tibayan. So yun, okay na. Lagyan na natin. Pero mamaya na rin natin siya higpitan kasi baka mamaya mag-adjust pa tayo eh, no? So sunod natin is yung gulong na. So yung mga paps, okay na. Nakabit ko na lahat. Pati yung gulong, ayan. Medyo meron lang akong niremedyo kasi nga wala pa akong ehe, wala pa akong axle bolt. Kaya nilagyan ko lang to ng ano, ayan, ng nut na malaki, pang washer lang. And then the rest, okay naman. At ito, papalitan ko rin to, itong nut, kasi although hindi naman siya tatama sa sprocket, no? Pero kailangan natin palitan yan kasi nga pag nag-adjust tayo ng paharap, sasabit na to dito, no? So kailangan ko to ng palitan ng mas manipis lang, no? And yung harap, okay na. Yung dito sa may likod, sa preno, okay din. Ay, saktong-sakto yung pagkakala sukat ko ng ano, pagkakalagay ko nung itong bracket na to, no? Sakto lang yung haba. Ayan yung caliper, no? Medyo nag-adjust lang ako ng konti sa mga spacer. Kayo na bahala kung maglalagay kayo nito, mag-install kayo nito. Timbangin nyo na lang yung spacer para gumitna siya, umalain siya yung gulong, no? Gaya ng ginawa ko rito, no? Hinabol ko na lang yung spacer para umalain yung gulong. So ayan, okay na. So mga paps, ito na nga siya, yung ating XRM 125 swing arm na nakabit na natin dito sa aking SYM RB12 or SYM 110, no? So hanggang dito na lang ating vlog ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo tong vlog or content ko ngayon, huwag kayong mahiya mag-iwan ng like at mag-comment kayo kung meron kayong tanong. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na rin sa channel ko and hit mo yung notification bell para always updated ka sa mga bagong video ko, no? At ayun mga paps, hanggang dito na lang. Ride safe sa inyong lahat. God bless, bye bye.